Hindi po ako nagbigay ng CCTV footage or video sa vlogger na si Maharlika. Ang nangyari po nun, nag-request po ako ng CCTV footage, pero para po ito sa administrative and criminal case na isasampa ko po sa kanya laban kay DG Lazo. Ang ginawa
Which was granted by DG Lazo.
Opo.
Binigay sa'yo.
Binigay niya po.
Thank you.
Opo. Ang ginawa ko po sa video ay isinubmit ko po ito bilang parte ng proof ko or evidence sa ombudsman po. Pero ito po, bago po maibigay sa akin ang kopya ng video or CCTV footage, ikinalat na po ng administrasyon ni DG Lazo yung video sa mga group chats. Meron po akong pruweba, pwede ko rin po isubmit po sa committee. At saka meron pong isang pagkakataon na si DG Lazo, nag-speech pa siya sa isang regional office po sa La Union, sa PDEA Regional Office 1. Binanggit niya na ikwento niya po yung pangyayari sa amin. Tapos ang ginawa niya po is, sa base sa kwento niya, kumbaga he played the victim. Sabi niya na porket daw naka-Innova lang siya, kaya ko raw siya binusinahan. Ganun po yung kwento niya. Tapos po, nabanggit niya na, di ba napanood niyo naman yung video? So, sa pangyayari po na yun, alam niya na na-leak na po yung video na yun, yung CCTV footage po. Tsaka isa pa po, kung gusto ko pong ikalat yung video na yun, marami pong nag-reach, meron, hindi naman po marami, may nag-reach out po sa akin from ABS, GMA, at saka ang pagkakaalam ko po, nanawagan pa po si Miss Maharlika na magpa-interview, pero hindi ko po yung pinaunlakan. Ang ginawa ko lang po is, nag-file lang po ako sa proper venue ng kaso laban sa kanya. Kasi po, bilang
Paano ka na-reach out ni Maharlika?
sa ano po, yung mga videos po na pinapost niya, nakita ko po na sinasabi niya, Attorney Delgado, ganyan, gusto niya po akong interviewin, pero hindi ko po napaunlakan. Hindi naman po dahil against po ako sa kanya, pero dahil lang yung mas tamang venue po is i-file ko yung kaso na yun sa tamang opisina po, tamang ahensya ng gobyerno po.
Correct. Abogado ka, di ba? You know what to do.
Opo, yun nga po. Yes, Mr. Chair. Mr. Chair, ito po yung screenshots ng group chats po nila na kinalat po nila yung video even before ma-receive ko po yung request ko po from Director Alex.
When you say group chat, group chat of whom?
Hindi ko, medyo ano po ang nakalagay po dito is IIS-IOD yung name ng group chat. Tapos meron din pong isang group chat, nakalagay po IS. Tapos dito po, makikita po na may mga video sila ni Finorward.
So, sino nag-post ng video? Makita mo yan kung group chat.
Ito po, user lang po ang nakalagay.
Matamorosa.
Ha?
Matamorosa po, pero yung username po na nakalagay.
Yan, nag-post siya, nag-post.
Opo.
As far as you're concerned, sino yung Matamurusa?
Agent po siya sa IS, pero sir, if I may I know the exact date nung paano po niya pinalabas?
Ano exact date yan?
Sir, wala pong date dito sa screenshot. Pero nakalagay po dito, sharing you the copy of CCTV footage, ma'am, sir, as instructed by DIS, Director IS po yun. Good evening po. Bali, sir, kung sa akin lang po binigay yung video, bakit po nasa group chat po nila kinalat yung video?